No way!
Naki-clearing po.
Wala akong pakialam! Wala akong pakialam! Kailangan ko nang umalis!
Hindi, sino nagmamaneho kanina? Siya. Oo. Bakit ayaw niya magpakita ng lisensya? Tandaan niyo po ah, tandaan niyo po, naka-uniforme po kayo, kitang-kita. Tapos kayo pa yung lumalabag.
Hi everyone! Napakaganda ng ginagawang aral na ibinibigay ni Sir Gabriel Go sa mga kababayan nating walang helmet, walang lisensya at ang parkingan ay ang bangketa. Sa video na ito ay panoorin natin kung paano bigyan ng paliwanag ni Sir Gabriel Go at MMDA ang mga kababayan nating pasaway. Panoorin natin ang video na ito. Isang ginang ang hindi alam ang kahalagahan ng clearing operation at nagdadahilan pa na pupunta daw ng ospital. Kung emergency po ay magpahatid po kayo sa ambulansya at hindi kayo pa mismo ang magmamaneho.
O, punta na, saglit lang, saglit lang. Sa harap, sa harap kayo.
Pwede naman kayo pumilit sa William Castro!
Saglit, saglit lang po, ayan o.
No, nagmamadali ako! I need to go to the hospital!
Okay, you can just tell it nicely, right?
No! Yung kanina pa kami nagbubusina eh!
Hindi po, ngayon mo lang binusinan.
No!
O sige po, go ahead.
Tanggalin mo yung isa sa tatlo. No way!
Naki-clearing po.
Wala akong pakialam! Wala akong pakialam! Kailangan ko nang umalis!
O sige po, pahintay na lang po.
Tanggalin mo yung truck mo! Wala naman siya sinasalvage dyan eh, para hindi nakahalang sa daanan.
Oo nga eh.
Isang lalaki naman ang dalawa ang sasakyan at parehong nakapark sa bangketa.
Warning, you have parked in a customer parking only. Maximum 3 hours stay, no overstaying. Your plate number, unauthorized. Eh, ewan ko.
Wag to, wag mo na lagay to. Hindi na makakano yan, makakababa.
Hindi na ba kayang ibaba pa yung bed nyo?
Wala pa sir, walang ticket.
May ticket na po yan, kanina pa.
Ticket na po pala, may ticket na daw, sabi ni Sir Gabriel.
Kanina pa. Pababa na lang po yung handbrake.
Sir Gab, i-explain ko lang. Ako po yung hinihingian ng ticket, pero ang naggagano kasi siya naman yung may-ari po dun sir eh. Ako hinihingian ng ticket ni sir.
Ha?
Ay, ako po hinihingian ng ID. Eh, ang gano'n talaga yung isa, eh wala pong mabigay ngayon kahit tinigay na. Pero andito po ako 3 minutes.
Eh, hindi naman sa'yo, di ba?
Ito po, kasi isa rin po ko ng may-ari ito, sir. Pero yung talaga yung nagka-drive talaga dito.
So, walang nagbigay ng lisensya.
Ayaw niya tanggapin po yung isa, sir.
Eh, kasi hindi naman sa'yo eh. Sa'yo ba?
Hindi sir. Yung isa kasi,
Saka ba't may warning na kayo?
Andito po kanina, sir.
Ibig sabihin po naka-illegal park po kayo dito?
Ito siya, nakalagay lang po. Opo, illegal.
Oh, naka-illegal park po eh, ha?
Parang pinakatigit niya, sir, ganun.
Hindi, winarningan na ng barangay siguro to.
Hindi po yan sa your ball po.
Yan na lang, eh.
Neutral mo na lang, sir, neutral.
Pa-neutral, pa-neutral.
Okay, sige.
Ay ng ID.
Kailangan niyo po talaga ng lisensya.
Oo nga po, sir, pero siya yung binibigay, ayaw po tanggapin ni sir. Eh siya naman po talaga yung may hawak ng susi, sir, eh.
May
Eh, ganito yan, sir, ah. Eh, si sir po, may dinrive na isang sasakyan. Kaya po inaano ko, yung sir, dapat sa'yo magbigay ng lisensya. Kasi si sir,
Nagpapavulcanize po kasi siya, sir.
naka-illegal park din.
oo, eh, po yung inalis niya na.
Ah, naka-illegal park ka rin pala.
Kaya po, hindi ko na po yung pinagbigyan.
Illegal park lang po, sir. Pero kanina may gano'n, oh, ayaw niya po tanggapin.
Oh,
Pero okay lang po naman po, walang
opo. Ang tawag po doon, sir, nag-drive po ba kayo?
Opo.
Ang tawag po doon is driver's license.
Opo, sir, yung driver's license, ibibigay niya, ayaw niya tanggapin, sir.
Opo. Opo, kasi nga, may huli rin po siya doon. Tama ba? Oh, yun. Ang isang lisensya, isang huli lang at a time.
Itong pamilya naman po ay ang anak na nga nila ang walang lisensya, walang helmet, nakatsinelas, ay sila pa itong may ganang magtaas ng boses sa halip na makiusap ng mahinahon.
Opo.
Ito, meron siya
Ticket, ticket. Impound nyo, wala namang lisensya. Anong gagawin natin?
Kunin niyo to.
Hindi. Hindi naman pwedeng kung sino magbibigay ng lisensya ay nagmamaneho siya kanina, di ba? At the time of apprehension, yung driver walang lisensya.
Walang helmet nga.
O wala ring helmet. Eh kung papayagan natin kumuha ng lisensya sa loob yan, eh di kahit sino na lang, nahuli, teka lang po, kunin ko lisensya ko sa bahay. Di ba? Hindi ganun. Tow truck, pakikuha nyo tong ano, NMAX. Sino po nagmamaneho niyan?
Ate ko umiiyak.
Kaninong lisensya po yan? So driving without license siya at the time of,
Oo, nasa wallet niya. Ayaw niya magpa-video eh.
hindi, bakit kanina hindi nagbigay ng lisensya?
Kinakausap niya, inutusan.
Ba't ayaw magbigay ng lisensya kanina?
Ayan nga yung tinatawag niya.
Ako nakasakay dito kanina. Pinakano namin yung doon.
Hindi, sino nagmamaneho kanina? Siya.
Oo.
Bakit ayaw niya magpakita ng lisensya?
Baka kasi mapwede pang kausapin.
Pare-pareho kayo na sa barangay. You know the rules.
Oo nga, sir.
Pangalawa, nasaan yung lisensya niya kanina?
Nasa wallet niya, ayaw niya magpa-video, sir eh.
Hindi yun yung point eh. Bakit ayaw niyo ipakita ang lisensya?
Umiiyak siya.
Hindi naman umiyak, kanina umiyak.
Sir, ang totoo niyan, ako sumakay dito dahil kukunin pinapakuha ko yung...
Siya po nagda-drive eh.
Oo, siya talaga. Siya talaga.
Opo. So wala pong lisensya. Ayaw niya magpakita ng lisensya.
Natakot siguro dahil nasa barangay.
So hindi po. Failure to present or refuse to present a valid driver's license is an impoundable offense po yan.
Pero pagpapatunay, sir, ako talaga sinakyan ko yan.
Ma'am, Failure to present or refuse to present a driver's license, impoundable offense po yun. Hindi po naman ganun, may violation kayo, kailangan pa.
Eh di sana binigay mo na kagad kasi yung lisensya mo para
Bakit kailangan pang kausapin?
Kasi sir, ako talaga sumakay dyan para may papakuha ko doon.
Opo, pero the fact is may violation siya.
Taxi. Oo, bakit hindi niya kagad binigay?
Opo, failure to present or ano, refuse to present.
Siya nakasakay. Siya nakasakay. Magkano ba ticket niya?
Impound po yan. Alam nyo, naguguluhan kayo, hiningi mo ko ng 5 minutes. 5 minutes is for illegal parking, hindi po sa driving without the proper helmet and refuse to present a driver's license. Bakit po nyo hintay? Sino po nag-drive? Hindi naman po kayo po. Hindi po ganun. Kayo ang nagmamaneho eh. Impound nyo.
Dito ay binigyan ng pangaral ang lalaki na bilang isang nakauniforme na opisyal ng barangay ay dapat ay sumunod sila sa batas.
Tandaan nyo po ah. Tandaan nyo po, naka-uniforme po kayo. Kitang-kita. Tapos kayo pa yung lumalabag. How do we...
Doon lang naman, doon lang ako nagtrabaho. Tapos pumunta pa siya rito eh.
Nonetheless, sana initially binigay lisensya tapos wala tayong pag-uusapan.
Ano ka binigay?
Gusto pa ipilit kay kakausapin nyo po. Hindi naman po kayo nagmamaneho. Siya.
Sir, baka pwede tikitan na lang. Hindi.
Kanina po, simpleng ticket without ano po yan, helmet. Ngayon, hindi naman niya pinakita lisensya eh.
Ito naman sir, baka pwede.
How will we know na yung lisensya niya ay nasa wallet, eh galing po siya sa loob ng bahay? Kinuha. Eh baka iniwan, tapos kinuha lang ngayon.
Galing kami barangay eh.
Hindi po. Ayaw nga niya ipakita kanina eh. Kung pinakita po niya yan, ticket lang tayo.
Pinaalis naman agad ni Sir Gabriel Go ang towing truck upang hindi bumagal ang daloy ng sasakyan.
Ano motor? Tow truck dito, kukunin itong motor.
Akyat, akyat, akyat na! Mamaya nyo na ayusin! Taas nyo na!
At yan po ang napakasipag na trabahong ginawa ni Sir Gabriel Go. Doon po sa ginang na walang pakialam sa clearing operation ay kung hindi po dahil sa ginawa ni Sir Gabriel Go ay malamang sa malamang na naging one way na ang kalsada sa inyo. Katulad na lang nung nangyari sa lugar sa amin na ang lahat ng bahay ay may kotse at nakaparada sa kalsada. Biruin niyo ba naman na kapag dumaan ka at may sumalubong sa'yo ay kailangang umatras ng isa para may makadaan. Hindi alam ng ginang yun. Saka lang niya maiintindihan ang kahalagahan ng trabaho ni Sir Gabriel Go kapag ang lugar nila ay naging one-way na nang dahil sa illegal parking.
Saka lang niya maiintindihan na sana pala ay sinuportahan niya si Sir Gabriel Go para hindi naging one way ang lugar nila. Minsan ay saka lang natin na-appreciate ang kahalagahan ng trabaho ng isang tao kapag tumigil na siya na gawin ito. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.